Ang kwento sa likod na nag-viral sa Twitter at TikTok na haunted house at ang mga nakatira dito ay hindi multo kundi kakaibang tao na hindi mo kakayanin. Yan ang pag-uusapan natin sa ating channel. Kaya't kung ready ka na, ano pang hinihintay mo? Tara na! Noong mga nakaraang araw, ang larawan na ito ay nag-viral sa mundo ng social media, partikular sa Twitter at sa TikTok. Nagbigay ng mga reaksyon ang mga kilalang account sa TikTok dahil hindi nila kinaya ang kwento sa likod ng bahay na ito. Ayon sa istorya, may isang pamilya raw na nakatira sa isang haunted house at nakatirik ang bahay sa di malamang lokasyon. At ang pamilya raw na ito ay nangunguha ng mga babae sa kalsada para imbitahan na sumama sa kanila sa kanilang bahay. Ang malaking tanong, ano kaya ang mangyayari sa kanila pag sumama sila sa loob ng bahay? Yan ang mga tanong ng mga tao matapos nilang makita ang mga video at larawan ng mga kalaswaan patungkol sa bahay na ito. Marami ang nagsasabi na kapag nakapasok ka na sa bahay ay hinding-hindi ka na makakalabas sa pamilyang ito. Ang pamilya ay binansagan bilang perverse family o mga baliw at walang mga kaluluwang mga tao dahil sa mga ginagawa nito. Ang ganitong pangyayari ay nangyayari talaga sa totoong buhay, partikular sa paggawa ng adult film na mapapanood lamang sa deep web at mga tagong website. Dito, mapapanood ang mga samot-saring kababuyan at kalaswaan na ginagawa ng mga tao at maihahalin tulad ito sa mga adult site na may mga dark category. Ang mga perverse family ay bukas ang kaisipan sa pakikipagtalik sa marahas na paraan. Kadalasan ng mga babae ay ikinakadena habang ginagawa ang kalaswaan dito. Ang iba naman ay sinusugatan ang mga katawan ng kanilang biktima hanggang sa mawalan ito ng malay. Sa kanila ginagawa ang mga marahas na gawain. At kung babalikan natin ang nag-viral na larawan, ay may mapapansin tayong dalawang nakasabit sa bandang kanan. Kinovera natin ito para na rin sa pagsunod sa community guidelines ng YouTube. At ang dalawang nakasabit sa gilid ay posibleng biktima ng mga pamilya na nakatira sa lumang bahay na ito.
Ang paggawa ng kalaswaan sa marahas na paraan ay hindi katanggap-tanggap sa ating lipunan. At ayon sa iba, ang mga gumagawa nito ay malamang ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot para magkaroon ng kalakasan na gawin ang marahas na pakikipagtalik sa ibang tao. At ang pinakamabigat at nakakakilabot sa mga ganitong gawain dahil may mga bata pang nakakasali. At dahil sa kakaibang takbo ng kaisipan ng pamilyang perverse, hindi lamang natatapos sa marahas na pakikipagtalik sa mga tao ang pamilya. Ang iba pa nga ay kinakain nila ito matapos nila makipagtalik dito. At ang pinaka nakakadiring gawain nila ay ang pagkain ng mga dumi ng tao na diretso sa kanilang mga bibig. Ang mga video ay hindi na natin ipapakita dahil posibleng i-delete din ito ni YouTube. Naniniwala naman ng iba na nakapanood sa video na posibleng dahilan ng malaking perang ibinayad patungkol sa ganitong gawain at ang kumalat at nag-viral ng mga larawan na nakasabit ang mga babae ay isang marketing strategy ng isang palabas na ginawa sa larangan ng adult film at ito ay mapapanood sa isang website. At kung gusto mo panoorin, huwag mo nang subukan dahil hindi mo kakayanin. Mas mabuti pang maglaro ka na lang ng Mobile Legends.
Gagi, ang cute. Invite natin. Uy, gagi. Hello ate. Open mic ka naman po.
Hello, pre. Salamat sa buhat, ah.
Uy, putang.
O di ba? Mas masaya. Pero bago tayo matapos sa ating video ngayon, konting shoutout muna tayo sa ating masugid na tagapanood. At kung gusto nyo mapabilang sa kanila, i-like lang ang video na to, mag-message ka sa baba. At syempre, wag na wag mong kakalimutan mag-subscribe para mapapanood mo yung pangalan mo sa susunod nating upload. Paano ba yan? Hanggang dito na lang muna tayo. Paalam!